6 na goto, 3 tokwa't baboy, 10 lumpia. Opo, sa kamyas lang po ito, no? Opo, 30 minutes po. Salamat po. Kung magandang buena man yung tumawag.
Mukhang good mood si nanay ah. Sana pautangin niya ako.
O, Limuel. Ay, bigay mo na agad yan sa papa mo para maluto, para madeliver mo na agad, ha?
Eh ma'am, yan.
Good morning, Manet!
Naku, Ramon, peste ka talaga sa buhay ko. Alam mo kanina, ang ganda-ganda ng mood ko.
Wala talaga gawa. Utang ay utang. Peste peste. Pero kailangan makasingil ako.
Ay, naku, Ramon, bakit ba tuwing masaya ako, kailangan makita ko yung mukha mo para mabwisit ako? Oh. Sandali. Ayan, ha? Pang 2 linggo yan, ha? Kaya ayoko makita ang pagmumukha mo isang linggo, ha?
Wala akong palibre mo to.
Suntok, gusto mo, ha? Ay, ikaw, ano pa tinatayo-tayo mo dyan? Ipaluto mo na yan nang ma-deliver mo na, bilis! Ako naman!
Alam mo, Nanette, masyado kang masungit. Lagi ka nakasimangot.
Ano ngayon?
Kasi ka ngumiti. Ayun, no?
Ayan, ganyan. Tingin mo, cute ba?
Wow.
Hindi rin.
Huwag mo namang idamay si Julian sa galit mo sa papa mo.
Bakit hindi? Siya ang dahilan kung bakit nasira ang buhay ko.
Michelle, wala namang kasalanan yung bata.
Gas mo ako! Wala kang karapatang panghimasukan ng personal kong buhay. Ang atupagin mo, ang paghahanap ng bodyguard ko.
Loko! Mano? Mano? Loko! Ano natin ngayon ah? Amoy kulon, jokla na jokla talaga. Tigilan mo ka. Hindi ako bading. Papakingay na. Kaya mo na kami, ha? May pagmamalaki ka na? Bakla ka naman eh. Bakit? Nagagalit ka? Uy! Hindi ako bading. Tigilan niyo ako! Eh, sinabi hindi ako bakla eh. Hindi ka bakla. May lalaki bang kulay pink ang lunchbox? Eh, sa akin yun ang yaya ko eh. Ito mo naman. Ayan, loko! Uy! Spaghetti! Ano yan?
At saka girl, balak namin na luwaw ang theme ng party.
Oo nga. Kasi para naman yung mga high school classmates natin, no? Maengganyo utin kasi iba yung dating pag sinabi mo luwag party kesa naman sa reunion party, di ba? So, what
Correct. Diretsuhin niyo ako. Ano bang kailangan niyo? Eh, since naitanong mo na yan, ha? Eh, planado na lahat eh. As in, prepared na. At kami ni Weng ang punong abala. Yun nga lang, meron kaming problema. Wala kayong pera para panindigan ng magarbo niyong plano.
Tumpak.
Kaya baka lang naman gusto mong sponsoran yung venue since ikaw naman ang pinakamayaman.
Pinaka-well off sa ating lahat.
May napatunayan sa buhay.
At may sariling resort.
Pumayag ka na, Rochelle. Para saan ba't naging ikaw ang pinaka-successful sa batch natin kung di ka papayag, no?
Oo nga. Ikaw pa naman yung kinaiinggitan at tinitingala ng lahat, ha?
Sige. Pag-iisipan ko. Ay, naku, ako na pag-isipan. Pumayag ka na.
Oo nga, Michelle.